Mayroon tayong napulot na ano kabayan, yung puno ng niyog na ano ba, yung bulok na. So maganda to pagtataniman ng strawberry kabayan. Kasi lumang-luma na to kabayan. Yan. Oh. Sabihin kabayan, ano na to, yung pwede na to pagtataniman kabayan. Halo sa ano ba, sa lupa para magiging ano, buhagag yung lupa sa garden soil. Mas mabilis sana durugin to kabayan kung may makina. Yan. Pag ito hinalo mo kabayan sa ano, sa pinagtataniman ng strawberry, mabilis lumaki yung strawberry kabayan kasi yung ugat nito, malambot yung ano niya ng ugat, yung pababa ng ugat ng strawberry pag mga ganito yung ano, kaya mabilis lumaki. Ayan, kabayan, meron na kabayan, oh. Isa sa pinakamagandang taniman ng strawberry kabayan. Ano to kabayan? Yung, di ba yung puno ng niyog na nabulok na. So, ang gawin nito kabayan, lulutuin ko pa to, i-sterilize ko pa to. Tapos lagyan natin ng vermicast, tapos yung ano, yung perlite. Yun yung pagtataniman natin ng ano, yung runners ng strawberry para mataba kabayan ba. Pag nagtanim kasi tayo ng runners ng strawberry, pag malambot yung pagtatanim, mabilis siya lumaki, tsaka maganda yung ano niya kabayan ba. Kumbaga quality yung pag-runners niya kabayan, matibay ba. Yun.